Claire, nagkakamali ka. Huwag mo sana bigyan ng ibang kulay itong ginagawa ko para kay R J. Wala naman itong ibig sabihin eh. Ah, sige, mauuna na ako.
Lyneth, yung mga galawan mong yan, alam ko na yan eh. Babae din ako, kaya alam ko yung nararamdaman mo.
Claire, pwede ba? Bitawan mo ko. Wala kang alam sa nararamdaman ko.
May feelings ka pa sa kanya. Huwag ka na nga magsinungaling. Nakaka-insulto na eh. Umamin ka na.
Sige, aminin ko. Mahal ko pa rin si R J. At kahit kailan hindi nawala yung pagmamahal ko sa kanya. Kahit ilang beses ko pang itago, alam ko dito sa puso ko na si R J lang ang lalaking mamahalin ko. Yun yung gusto mong marinig, di ba?
Pero Lyneth, tinanong kita kung may feelings ka pa kay R J. Ang sabi mo wala.
Alam ko. Sinabi ko lang yun dahil yun ang makakabuti para sa amin dalawa ni R J. Pero Claire, huwag kang mag-alala. Hindi ako manggugulo. Hindi ko aagawin sa'yo si R J. Maniwala ka sa akin.
Pero paano naman yung nararamdaman mo?
Hindi na mahalaga kung anong nararamdaman ko. Ikaw na ang pinili ni R J. Kung ano man meron kami noon, wala na yun, tapos na yun. Si Annalyn na lang talaga ang nagkokonek sa amin dalawa ni R J. Kaya Claire, makakaasa ka sa akin. Hindi ko aagawin sa'yo si R J. Hindi ko guguluhin kung ano man ang meron ninyong dalawa. Sige, mauna na ako.
Lyneth, ngayon alam ko na kung bakit ka nagustuhan ni R J.